Seven,
Ito na po ang suman na ginawa namin.
size.
Naluto na.
Seven.
Dapat kung nag-video ka ngayon, ginistop mo muna para continue yung video mo.
Kaya,
Dapat ganuhin mo para continue yung video mo, hindi mo i-stop.
Tatlong kilo. Ito yung tatlong kilo.
tatlong kilo ka dyan, dalawa lang yan.
Sabi tatlo.
Sino sabing tatlo? Kasi tatain na ka dalawang tanong ka sa akin kanina.
Dalawa na pala.
Yan guys, merienda tayo. Suman.
Anong tawag nyo dyan? Alope! Alope sa Negros!
Suman sa Bisaya.
Kape.
Sa Boholano, suman.
Alope! Pero, guys, ang resulta sa ginagawa namin kaninang pigang-piga.
Ito na guys ang suman. Tiga. Ito na oh.
O, kain na.
Merienda tayo.
Luto na.
Kung wala kayong merienda guys, punta kayo dito guys.
Ano yan, bira?
Mamaya dyan, pag nagpunta dyan, kaala.
Bye guys, kain kami.
Guys,
This is U S N four approaching.